Ganman hey, sai you know, you know eh di di Ganman sai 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 Ganman Ganon, nakita oh, okay. <laughs> yung yun eh. Kaya tumagin O, yun mo? O, pagang ng sal. Eh! na pagod dyan. oh, oh, dyan. Pagod dyan. Pagod dyan. Pagod dyan. eh. Oh, oh. okay. oh, okay. oh, okay. oh, pagod oh, okay, <laughs> oh, oh. oh, Pagod Ganon, no? Sa. Look, ganon, look, oh. Look. lok Ganon, no? Ni, ganon ka. Ni, ganon ka. Wag tatalon, ni. Ni, ne, wag tatalon. Ganon lang, <laughs> ganon. Das, <laughs> ganon, oh. Ganon, no? ganon, gris. Yan, galing. galing. Oh, oh, galing. Oh. Ganon, no, gano, gano, no, ganon, nag bang pa eh. Ganon sa... Ganon! Oh, ganon! Ganon! yani Si Lady! O, ganon! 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 Tapos na! <laughs> Tapos na! Ganon! Um, oh. Pin! Pakita mo kasi sa kanya yung ganon sa yaw! Ganon! nung! No. Ganon! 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 Mm -hmm. Ganon! Eh, eh, eh. Ganon! Oh. Oh aw binihi ganeng, gusto niya ganong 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 Yan! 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 yan. ganong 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 ganong